Morning guys, naa na pud ta diri sa atong mga kabulakan. Atong tan-awon ang akong mga bulak nga nangalaya na ang mga bulak niya o tanawa oh. So ato ni siyang pangwaon kay para mao ni siya maka-distract sa atong mga buwak. Mm. Ang daghan na kay nangalaya na oh. Dayon ang akong mga cactus atong kumustahon. Ayan na sila oh. Ayan. Mm. Dahil na busy ako ngayon kasi 'di ba bumalik na ako sa trabaho. Di ko na naalagaan yung mga halaman ko. Ayan oh. Dami na na niyang mga bulaklak. Mm. Ayan, mm. At saka namumulaklak na rin ang aking million. Mm. Ayan. Di ko pa alam kung ano ang bulaklak niya, anong kulay ng bulaklak. Ah, sana mag iba't iba ang kulay niya. Yung bang parang ngayon, ah, pink hanggang nagiging blue, nagiging purple. Ito yun siya. Ito yun. Mm. Tawag dito sa aming million. Ewan ko sa inyo, anong tawag niyo sa inyo to? Mm. So, ayan. Namimiss ko na yung mga halaman ko alagaan. Ayan, oh. Sobrang haba na niya or sobrang tangkad na niya, oh. Sobrang lago na niya. Ay, nag itambok na siya maayo. Mm. Yan. At saka yung mga ano natin, yung bougainvillea. Ayan, oh, namumulaklak na naman. Mm. At saka yung ano ko, ito. O, ayan, oh. Tumaba siya dito. Maganda ang tubo niya dito na nilagay ko siya dito. Ayan. Mm. Ito, ang tawag nito ay rainforest. Mm. Ayan. Mm. Pag ngayon nga walang pasok, ito ang time na para mabisita ko yung mga halaman ko. Kasi 'di ba Women's Day ngayon. So walang pasok. Yung pumapasok sa school yung mga ano lang, mga teacher na lalaki kasi hindi naman sila women's, di ba? <laughs> Kasi ang ngayon is Women's Day. So yung mga lalaki na mga teacher, yun ang pumapasok. Mm, galangay-langay lang. Moadto ko sa kantin. Abrihan nimong kantin, gamay ra kaayo mamalit. Unya Kuan kanang gamay ra tong halin na may pagwala, mag-rest day lang pud ta karon. Mm. Mag-rest day lang pud ta kay talagsa ra ba kita maka-rest day pag ay ra maka-rest day kung ah, Sabado, Domingo o kanang holiday, oo. So ngayon kay holiday man, so mo adto mo adto ko nga karon sa kuan, mag field ministry ko. After field ministry, mag mag ano ako ng mga halaman ko. Mm. Ililipat ko yung mga dapat ilipat at saka ah, didiligan natin. Mm, yun, oh. Yan, oh, lago niya, oh. Yung mga halaman ko nilalagay ko dito, oh. Mm. Ayan sila. At saka yung mga damit na basa ng mga anak ko, ayan, ang pinagsasampay dito. Mm, mm, mm. Yan. <laughs> Yung mga anak ko kahit saan-saan isampay yung kuan nila, binasa silang pagligo. Oh, unsa man, good morning. Dito unsa pa ning iringan ni nga masige mag meow meow. Unsa man imong gusto, ha? Unsa di ay, good morning, oh, good morning. Hmm. Ito yung kuan natin, oh. Ayan. Oh. Dami na niyang kuan, oh, saha. Hoy, hawa diha, hawa, hawa. Hmm. I-introduce natin atong mga tanom. Hmm. Ito yung aking Pink Princess. Ayan, ganda niya. Aking Pink Princess. Mm. Mm. Mm, ayan oh. Sobrang tambok na niya. Mm. Kani siya guys. Muni akong pinalit dito sa Claveria. Mm, kani siya. Ito. Million ang tawag dito. Pero ang tinuod ngalan na ani kay kuan man ano to, Grandia. Grandia. Mm. So malipay na pud ta nga naa na siya mga ah, sukol sa iyahang bulak, mamulak na pud ni siya. So ang akong giabangan ani niya ang iyahang color. Mm. At saka guys, naa pa ko'y isa ka tanom nga gikan gyapon dito sa ah, Malitbog katong niadto mi Claveria nga mga liso. Unsa man? Unsa day imong tuyo naa nag-vlog man ko. Mm. Ako'y dala nga mga liso akong gi tanom guys, tara oh. Mm, tara.
Ayan. Ang tawag ani sa amoa guys, suwangga. So duna ko'y trivia ani ang suwangga. So kini di siya nga bulak pwede ipangkulay nato sa atong buhok. So dili na ta kinahanglan nga uh, mag kuan, palit pa ta ng mga synthetic nga mga kulay. So kani di ay kung naa mo ingon ani, pwede ninyo siya himuong kulay sa buhok. Mm-mm. Kasi ako ang classmate mao ni iyang pangkulay sa iyang buhok kani kani nga tanom kani. Mm. So kung mudaghan ni siya guys, uh, pwede na nato siya i-harvest. So i-testing nato siya karon, alanganin pa man ni siya kay gamay pa. Mm, nya nang mudako mudaghan iyang bulak atong kuan, atong testingan kung tinuod ba gyud nga pangkulay ni siya sa buhok. Unsa man ning iringan na sige man nig apong nako eh. Oh, tanawa mo na siya oh. Mm. Ay, sa man ka? Mm, mm. Sige apong-apong sa imuhang mami. Mm. So dire oh, daghan na kay siya guys oh, ang atong mga tanom. Mm. Yan. Kani siya mo daw ni ingon nila nga lucky plant, pampaswerte. Ayan oh. Swerte nila kay dumami na sila kay pinapropagate gipropagate nako sila. Ayan, dumami na sila. Ayan. Mm. So nindot kay guys pag daghan kang tanom, makapawala sa imuhang stress. Mm. Pag daghan kang tanom, parehas ako ang uh, usahay problematic, usahay daghang mga problema, pero kung naay mga tanom, uh, pag matan-awan nimo sila, imo sila makita nga nag-bloom, so murag mawala-wala ra imuhang mga problema. Mm, mawala-wala ra imong mga problema kay malipay man ka pag makita nimo mga tanom nga nag-bloom or mataba. So kinahanglan lang gyud nimo silang alagaan. So akong mga anak niingon nga unsa naman ni atong balay maoy, mura naman ni og lasang. Ah, bahala og murag lasang kay ganahan man ko tan-aw anang daghan kay mga tanom. So ang akong hilig sa mga tanom guys, ganahan kog indoor plants og kanang flowering plants, pero mas nindutan jud og flowering plants kay syempre kinsa po'y dili ganahan kung ang imong balay napalibutan sa mga tanom nga daghang bulak. Oo. So ma-amaze jud nimo ba kung unsa gyud diay ka nindot ang mga creation sa Ginoo. Oh. Sama ani niya nga bulak kani kani. Ayun oh. Andi siya. Mm.
Ah, kani siya nga kahoy, ang tawag ani niya Adelpha. Mm, Adelpha ang tawag ani niya. So kung panahon sa ting-init, mamulak ni siya og daghan kaayo. Pero dugokon po ni siya sa mga caterpillars. Kay ambot oy nganong ganahan ang caterpillars ani, ganahan sila mukaon. So adtong niagi nga sige ulan-ulan, ah, daghan kaayong caterpillar. Mao na nga naupaw siya, pero karon na nalinsing nagbalik o nanahon nagbalik. Ayan oh. Diba? Oh. Nidahon na siya balik. So ang sunod ani mamulak na pud siya. So nindot na pud kay siya tan-awon kay mura siya og cherry blossom ba nga kahoy. Daghan kay bulak. So oh, nagsugod naman pud gani oh, naa na poy mga kuan, naa na poy mga caterpillar oh. Mm, mm. Ayan. Oh. Caterpillar na siya. Ayan oh. So nagsugod na pod, naa na pod ang caterpillar. Pag nakita nila nga daghan na kaayong mga dahon nga mga young leaves, um, dugokon na pod nila ni og kuan kanang kaon na kaonon na pod ni sa caterpillar, maupaw na pod ni akong tanom. Pero sige lang kay ah, pag ang caterpillar mahimo ng butterfly, nindot man pud siya tan-awon. Maluoy man pud ko tan-aw sa mga ah, butterfly nga di ba sa, sa primero kay kuan kay siya tan-awon kanang hadlok, pero pag mahimo na siya, mo transfer na siya sa butterfly, eh, ma-amaze ka kay gwapa kay ang butterfly. So kani lang atong video karong buntaga. So thank you for watching. Don't forget to like, share, and please subscribe my YouTube channel and my F B page, and Myrna Salazar Abadjes. Bye-bye.